Sa number two, late enrollees, kakulang sang classroom, pila sa mga nagapabilin nga problema sa pagbukas sang klase sa Bacolod. May report si Nico Delfin.
Wala na paiway ang paggutok sa lakat sang trapiko sa gwa sa mga eskwelahan dungan sa pagdagsa sa mga estudyante sa pagbukas ng klase sa BacolodCity kaina. May pila pa ka mga pedestrian lane nga ginhingagaw nga mapinturahan kaina sa Apolinario Mabini Elementary School. Pero sa Andres Bonifacio Elementary School one, matawhay nga nagsugod ang klase bisan pa may mga late enrollees kag transferees nga naghingagaw. Ginsiling ni Nelly Kakilala, class advisor kag officer in charge sa eskwelahan, malapit na nila nga malabot ang kapin one thousand two hundred ka mga enrollees pareho sang nagligad nga tuig.
In terms sa enrollment, wala man sang uh, parent nga gin-deny sang enrollment, wala man sang uh, reklamo ang parent nga gin ginpahayag o, o na, I mean, na-encounter kag uh, during the Brigada Eskwela may ari man kami diri nga mga stakeholders nga nag uh, hatag sa ilang uh, donation uh, in kind kag services.
Sa Negros Occidental High School, nagdagsa man ang mga estudyante. Gani tungod sang kadamuon sa mga senior kag junior high school students, ginpakamaayo sa pamunuan sa eskwelahan nga mapatuman ang shifting schedule of classes. Naglabot na sa masobra nine thousand ang mga nag-enroll sa eskwelahan.
I can say that there are about thirty or forty classrooms, shortage of classrooms. The fact that the senior high school is having uh, shifts, no, morning and afternoon, because we, we lack classrooms. So just to accommodate all of this, we have to shift our classes morning and afternoon.
May ninety-four thousand three hundred thirty-eight ka estudyante ang na-enroll sa one hundred ninety-nine ka mga public ug private school sa Bacolod sini nga tuig. Sarang pa ini magsaka sa unang nga semana suno sa DepEd. Sa record sang Department of Education, Division of BacolodCity, may ninety-four thousand three hundred thirty-eight ka estudyante ang na-enroll sa one hundred ninety-nine ka mga public ug private school sa Bacolod sini nga tuig. Sarang pa ini magsaka sa unang nga semana sa pagbukas ng klase, gani padayon ang pagbaton sang DepEd sa mga enrollees. Nico Delfin para sa Digicast Negros.